So, ayan, tapos na tayo nag-workout and pagbababa ko ng hagdan, parang nanginginig yung ano ko, tuhod ko. Hindi ko na talaga ano, parang naninibago ako kasi syempre, bago lang ako bumalik mag-workout. And parang nanibago yung ano ko. And syempre, ito pala yung ano, ito pala yung binili kong ano. Papatuyuin ko lang yung damit ko and then maliligo ako mamaya. Parang ano, galing ako ng probinsya. Tapos, parang ano, gustong-gusto ko talaga saging sa lahat. Bumili ako ng saging, 65 yung kilo. So, isang kilo mahigit to. Ayan. Ang kamatis, ito, 50 pesos. My God. And ito na yung binili ko kanina. Na sinabi ko sa workout ko na bumaba ako, kaya ito yung binili ko kanina. Piprituhin ko to. Piprituhin! Magluluto na tayo kasi uwi mamaya si kuya. Kaya may pagkain. Grabe yung pawis ko. Magpapatuyo muna ako ng pawis bago ako maliligo. Magluluto ako ng isda. Ayan. Isda. Ito yung isda. Lulutuin natin. Doon lang ako magluluto sa ano. So, ito yung isda na binili ko. Parang bilasa na. So, magluluto ako dito lang ako magluluto sa labas kasi itong bahay hindi pa to tapos na iayusin. So, itong bahay, kumbaga, ano lang to, pasiuna, <laughs> pasiuna. Yung ano, first lang. Kasi hindi pa to tapos, ang dami pang kulang. And kakalipat lang dito. Wala pang isang buwan pa lang. So, <clears throat> wala pa, kulang pa yung mga exhaust fan. So, may exhaust fan pa yan dyan sa kusina. Ngayon, dito muna ako magluluto sa garahe. Para yung amoy hanggang dito lang. Hindi na mag-ano sa loob ng bahay. So, dito ako magpiprito sa garahe dito. Ayan, dito ako magluluto. So, magluluto muna ako kasi mamaya dadating na si kuya para may kakainin. So, hindi pa kinukuha yung tubig namin dito. Wala na kaming tubig. Thank you so much for watching my vlog.